Ed for today personal tip o ang aking personal payo for today, kung sakali mang hindi ka naipagtanggol ng boss mo, ng manager mo, ng T L mo, dun sa mga problema nyo sa work na kung saan nagkamali ka, pero yung pagkakamali mo yun, eh technically ginawa mo lang naman talaga yung tama pagdating sa trabaho, no? Nagkataon lang na merong issues, ganyan, no? Nagalit si customer or nagalit yung ibang team or something, no? Pero in reality o yung katotohanan talaga, eh, ginawa mo lang naman talaga kung ano yung trabaho mo, ano yung nasa proseso, ano yung dapat gawin, pero nagkataon talaga na may mga taong hindi ka naintindihan or tipong ginagawan ka ng issue, pero itong manager mo, supervisor mo, T L mo, eh hindi ka magawang ipaglaban sa management or dun sa kliyente. Isa lang ang mapapayo ko, baka nasa maling uh, company ka, nasa maling supervisor ka, nasa maling team ka, dahil una sa lahat, hindi yan makakabuti para sa'yo, no? Kaya mas magandang gawin kung sakali mang na pinagdadaanan mo ito o nasa ganitong sitwasyon ka, ang pinapayo ko, kung may kakayahan ka lang din naman na maghanap ng ibang work, kasi una sa lahat, hindi magiging healthy ito sa career mo kung hindi ka, kumbaga, kung hindi ka kayang ipaglaban ng mga taong nasa taas sa'yo, yung tipong uh, may katungkulan, no, yung mga boss mo nga, again, supervisor mo, no, kumbaga hindi ka dyan mag-grow kasi nandyan yung fear or nandyan yung part na takot ka na baka magkamali ka kasi nga walang pwedeng tumulong sa'yo kung di ikaw lang. Kaya kung nandyan ka sa ganyang sitwasyon, mas maganda na lumabas ka na lang, maghanap ka na lang ng ibang opportunity. Yan lang yung personal payo ko ngayong araw. Kung nagustuhan mo, baka pwedeng pakilike and share ng video na to. Salamat!